My spirit is lonely and so blue.
Ayan, wow, ayan, look at that. Nagrabe na po yung ating cabbage. Ayan, ang lalaki na nila. Bumibilog na po sila. Ayan, good morning. Good morning sa lahat dyan na laging sumusubaybay sa aking mga vlog. Ayan, panibagong vlog ulit tayo ngayon. Dito tayo sa aking mga cabbage na nakatanim sa paso. Update tayo sa kanila ngayon kung pwede na tayo makapagpitas dahil mamimitas tayo ngayon. Ilalagay natin sa nilaga. Ayan na po sila. Oh, wow, look at that. Grabe. Napakaganda po ng kanilang mga dahon. Ayan oh. Bumibilog na po sila. Ayan. Sisilip tayo dito ng ating pipitasin. Ito, parang hindi pa siya pwede. Ayan oh, napakaganda ng pagkabilog nito. Oh. Laki nito oh. Laki nito. Pero alanganin pa siya kasi medyo maliit pa yung pagkabilog niya. Parang nagkakasimula pa lang niya. Ito rin oh, wow, look at that. Grabe, ang ganda. Napakaganda nito oh, grabe. Malaki na siya oh, ang laki na niya. Grabe, ang laki na niya oh. Ang sarap na siyang ilagay sa kimchi. <laughs> Yung iba dito, gagawa tayo ng kimchi at saka maglagay tayo sa ating nilaga. Mamimili tayo kasi magluluto tayo ng nilaga. Ayan oh, napakaganda. Ang laki nito oh. Ayan, yung iba dito hindi pa masyadong bumibilog dahil mas nahuli ko po silang naitanim. Ayan, yung dito banda, sabay-sabay silang naitanim. Ayan. Ayan, bumibilog na sila. Pero may mas nauna talaga sa kanila na bumilog na mas gusto ko siyang pitasin ngayon dahil ang laki na niya. Ito po siya oh. Ayan siya. Ayan, napakalaki na nito. Ang laki nito. Ayan, nakita nyo. Ayan oh. Ayan, ang laki niya. Ang ganda na pagkabilog nito. Gusto ko na siyang pitasin ngayon. Isang piraso nito, ayan, pwedeng pwede na po siya sa ating nilaga. Ito, medyo lumaki na siya. Ang laki na rin nito oh. Pwedeng pwede na rin sana siyang pitasin. Pero, Dahil magnilaga tayo ngayon, hindi pa tayo magkikimchi. Sa susunod na araw ko siya pipitasin ito. Ito nandito, isasabay ko sila dahil gagawa tayo ng kimchi. Ayan, yung dito, hindi pa masyado. Yung doon, sabay-sabay yan sila kasi hindi lahat-lahat bumilog. Mas nahuli ko kasing naitanim yung doon banda. Ayan, doon banda. Pero dito, dito banda rito, sabay-sabay silang naitanim. Ayan. Ayan, kaya sabay silang bumibilog-bilog na. Ayan, no. Ayan, silipin natin. Ayan, napakaganda po nilang tingnan. O, diba? Kahit nakapaso lang yan, oh, napakaganda. Ayan, sa mga mahilig dyan, magtanim, ng, magtanim na kayo ng ano, ng cabbage. Pwedeng pwede po sa paso na ganyan lang. Kahit konting lupa, pwedeng pwede na po magtanim sa mga paso. Ayan. Kung wala tayong farm, maghanap na tayo ng paraan kung saan tayo makapagtanim ng ating cabbage. Wow, look at that. Yung ating lettuce. Ayan. Sa sunod na araw, mamimitas na tayo dito dahil napakalago na po nila. Napakaganda na po nila. Ayan, oh. Wow, look at grabe. Grabe. Wow na wow. Grabe na talaga. Sobrang ganda. Ayan, grabe ano. Tara na at pipitasin na natin yung ating cabbage dahil magluluto tayo ng nilaga. Ito na po yung napili kong pipitasin. Ayan, oh. Ayan, ayan na po sila. Ayan, kumuha na ako ng kutsilyo para ito na po yung ating pipitasin na cabbage. Wow, look at that. Grabe ang laki niya. Ayan, wow. Wow, ang laki. Para kita niyo ang ganda, no? Ayan ang ating pinitas na cabbage. Ayan. Ayan, pwedeng pwede na po siya. Ayan, oh, lumalaki na po siya. Ayan. Isa lang po yung pipitasin natin kasi ang laki naman niya. Para lang po sa ating nilaga. Kasi ito sa susunod, pang kimchi natin to. Ayan. Ayan na yung ating napitas, oh. Ang laki niya. Ang laki niya na sa isang planggana. <laughs> Yung mga dahon lahat na yan ay pwedeng pwede po yan lulutuin dahil napakaganda po ng mga dahon ng ating cabbage. Ayan, oh. Ayan. Dito natin siya pinitas sa gitna.
Ayan, nag-iisa lang po yan siya sa paso. Ayan po yung kanyang puno, oh. Bali yung mga paso nito na pinagtanggalan natin, bubugkalin natin yan. At uh, lalagyan natin yan ng mga compost. Para sa susunod na araw, makapagtanim tayo ulit dyan. Ayan. Magtatanim tayo ng labanos naman. Ayan, yung mga pinag, pinag-harvestan natin, tataniman natin ng labanos yun. Pero bale, bale, pahingahan muna natin ng isang linggo yung ating mga paso para yung mga ugat noon ay mamamatay. Hindi natin basta-basta i-direct magtanim doon. Dahil hindi po maganda ang tubo ng ating mga tanim pag, pag direct agad tayo ng tanim sa ating mga paso na bagong pinagpitasan. Dahil yung mga ugat noon ay hindi pa po namamatay lahat. Sariwa pa. Kailangan mo nang malanta yung mga ugat. Ayan. Okay. At bababa na tayo. Magluluto na tayo ng nilaga. Wow, look at that. Grabe ang laki nito ha. Ayan, isang piraso lang pwedeng pwede na sa ating nilaga. Tara na at tayo'y magluluto na ng nilaga.
Two thousand years later.
Ayan, at bumaba na tayo doon sa ating garden. Andito na tayo ulit sa aking kusina. Ayan. Ito na po yung ating cabbage na pinitas doon sa ating garden kanina. Ayan po, napakaganda po niya. Ayan, wow, fresh na fresh po siya. Organic na organic lang po yung ating cabbage. Wala po tayong mga chemical na ginagamit dyan. Kaya ayan, ganyan po kalaki ang aking napitas kanina. Tinanggal ko na po yung mga dahon na medyo hindi na po maganda. Kaya ito na po ang natira, pero tingnan nyo, napakalaki po niya. Napakaganda po ng ating cabbage na napitas. Wow! Napaka-fresh. Ayan, at tayo ay maglalaga ng beef. Ayan, ng ating baka.
Ang ating ilalaga ngayon sa ating unang pitas ng ating cabbage. Wow, ang sarap ng sabaw. <laughs> Sabaw pa more. Ayan, ito yung ating mga rekado dyan, yung ating ilalaga sa at, ilalagay sa ating nilaga. Ayan, at ang ating fresh na fresh na cabbage. Ayan, napaka-bless na natin at nakapagpitas tayo ng ganito kalaki na cabbage sa ating naitanim na paso. Wow, o diba? Kahit papaano, pag masipag lang tayo, may meron tayong mapipitas at meron tayong malulutong fresh na fresh na cabbage. Ayan, at hihimayin na po natin yan, lahat na yan, at maglalaga tayo ng ating baka. Ayan, dito tayo maglalaga. Dahil tanghali na. Ayan, magbabalik tayo mamaya pagkatapos natin mag himay ng ating mga gulay. Okay, ayan na po yung ating mga cabbage. Wow, look at that. Napaka-fresh. Ayan, naglalagay na tayo ng mga gulay. Ayan. Ayan ang ating gulay dyan. Wow, look at that. Napaka sarap na. Yung ating beans at saka patatas, nilagay ko na. Ayan. Bali, isang kulo na lang at malapit nang maluto. Ayan, at luto na po yung ating mga gulay dyan. Siyempre, hindi natin talaga makalimutan maglagay ng ating final touch. <laughs> Yung ating sili na bagong pitas doon sa aking garden. Ayan, yung ating sili na itinanim na sili sigang. Yan po ay masarap po ilagay sa ating mga nilaga. Ayan, luto na, luto na yung ating mga pinaghirapan na itanim ang ating cabbage. Ayan, thank you! At tayo'y kakain na dahil gutom na. <laughs> Ayan, thank you sa inyong lahat sa walang sawang panonood sa aking mga vlog. Please subscribe my channel, Inday Nems Rooftop Garden. Bye!